Ayun. Mapagpalang araw sa lahat. Yan. Ngayong araw is isa-swap natin itong ating motor na si Black Widow sa isang sports bike na two hundred c c. Yan. Titignan natin kung okay sa kanya or okay din sa akin. Then kung nagkaayos kami, oh, swap na. Ganun lang. Kasi matagal ko nang gusto magkaroon ng sports bike. Kahit na hindi siya four hundred c c, okay na yung kahit na doon tayo magsisimula sa two hundred c c na sports bike. Ah, malay mo, di ba? Next time, yung ano na, four hundred c c na sports bike na, o mas maganda pa, di ba? Ano lang natin yan, i-claim lang natin na i-claim hanggang sa matanggap na natin blessing natin. Kaya yan, papunta tayo ngayon sa Taguig para sa ano natin, sa ating ka-meet up doon, para sa sports bike na ating titignan. Sana magkagustuhan kami. Kagabi pa kami nag-uusap. Uh, parehas nakarehistro yung motor namin, parehas kulay itim. Uh, galing pa siya ng Cavite, umuwi siya ng Taguig para lang makipagpalitan. Kaya kitang-kita naman umaandar ang ating motor. Ilang araw na rin natin tong gamit mula nung pinagpagkabili natin. Kaya medyo goods naman. May mga ano lang talaga, minor issue katulad ng karburador is parang palyado, pero malilinis naman yan. Mas na nalinis yan, okay goods na yan, di ba? Ganun lang naman yan eh. Wag lang yun talagang malala katulad sa papel at sa makina. Pero other than that, kinuha natin to bagong palit ng pambelt. Yung bola daw pinalitan din, then nag-change oil. Yan, kaya goods na goods na rin to kahit papano dun sa makakatanggap. Kasi na-testing na rin natin. Yun lang talaga medyo palyado yung ano niya, at saka yung shock sa unahan, medyo siguro palitin yung oil seal. Kaya ganyan, medyo matagtag. Okay lang naman, minor minor issue lang yan. Sa nakakaintindi, kayang-kayang gawa ng paraan yan, di ba? Ako kayang-kaya ko, kaso kulang lang ako sa oras at saka gusto na nito makipagpalit. Sinabi ko naman sa kanya yung mga issue. Nasa kanya na yun kung gusto niya pa o ayaw niya. Pero gumud siya. Daling ko daw sa kanya. Okay, daling ko dyan. Hmm. Kagabi, kahapon pala, nawalan ako ng gasolina. Takbo kasi ako ng takbo, hindi ko tinitignan. Di ba? Ang galing ko eh. Hindi pala accurate tong gasoline, gasoline ko na fuel gauge. Tsaka chill drive lang tayo dito, hindi naman tayo nagmamadali.
Siguro tumatakbo lang ako na mga seventy, sagad na eighty. Or other than that, wala na. Uh, diretso na tayo sa Taguig. Kita-kits na lang tayo doon. Andito pa lang tayo sa may, ano, sa taas ng Luzon Avenue, Congressional papuntang C five. Yan. Okay. See you in Taguig. Ayan, nag-chat na yung kausap ko. Sa Taguig Arca South daw kami magkikita. Meet up. Pero lugi nga ako, meet up namin doon rin sa lugar nila eh. Taguig eh. <laughs> Galing pa akong Quezon City eh. Di ba? Doon pa lang alam niya nang tumatakbo yung motor, di ba? <laughs> Tsaka nag-send naman ako ng video sa kanya na nasa ano nasa kompletong video, gabi at saka umaga. Ganon din siya, nag-send din siya pero hindi umaandar yung motor. Sa akin umaandar talaga na tumatakbo. Sinend ko sa kanya at saka naka ano kami, naka naka-binidyo ko ng yung mga problema, inisa-isa ko. Medyo pupugak-pugak lang ngayon kasi kahapon naubusan ng gas. Siguro ngayon may hangin-hangin pa kaya naghahabol. Pero kinargahan ko ulit ngayon, ngayong oras na to, nagkarga ako. Medyo umandar na naman ng maganda siguro kasi nga dahil nga siguro nag ano naghinangin yung gasolina dahil naubusan ako kagabi. Diba? Takbo ng takbo eh. <laughs> Ilang beses ako kahit sa wave ko eh. Sira kasi yung ano nun eh, panel gauge nun eh. Hindi na ulit ako nakakabiyahe pa ng Lalamove kasi nga nasa ano ako ngayon, kali kaliwat kanan na ginagawa. Sabi ko nga sa ano nga, 'di ba? Sideline ko lang ang Lalamove. Ano ko talaga is yung sa church, syempre unang-una, tapos yung mga pinapagawa sa akin. Nakaraan, gumawa ako sa kapatid ko sa bahay niya para makalipat na sila doon sa dati namin bahay na ayos ko yung bubong para kahit papaano eh, matirahan nila, kawawa naman yung mga pamangking ko tsaka yung buntis niyang asawa na doon titira sila para kahit papaano naman eh, meron sila maayos na tutulugan. Then isang kapatiran sa simbahan ang nag nakiusap din sa akin na gumawa ng uh, sa aircon nila. Tapos ginawa ng hagdan at kung ano-ano pa yan. Then ngayon, araw na to, ano bang araw ngayon? Biyernes, meet up lang kami ngayong umaga, alas nuwebe usapan namin sa Arca South. Dediretso, pagkatapos niya, uuwi rin kagad ako. Pagka uwi ko is, magagayak na ako ng sasakyan namin, konting linis, konting check up, kasi tatakbo kami ng Pangasinan dahil mamayang gabi doon gaganapin ang tawag dito. Anong tawag dito? <laughs> Nakalimutan ko. Midnight, ano ba yun? Overnight, yan. Prayer meeting. And then bukas ng umaga, sa ano kami, sa Sa court doon o doon sa school na malapit doon para ganapin ang crusade at ang, ang anniversary ng Bayambang Pangasinan Outreach. Yan, ng J O S doon. Eh, marami akong ginagawa, kaliwat kanan. Tapos sinasabay ko na lang, buti na lang na isasabay ko tong pag-buy and sell ng motor kahit papaano. Nagkakaroon ng konting income, di ba? Yan lang, diskarte lang. Tapos kaliwat kanan na ginagawa, sideline dito, sideline doon. Hindi tayo nawawalan ng diskarte para mabuhay kasi wala tayong permanenteng trabaho eh. Ang permanente ko lang trabaho is yung mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak ko. Yun ang permanente talaga dun eh. Kasi eh, ginagawa ko yung lahat ng ginagawa ko ngayon para sa kanila, hindi para sa akin. Meron man para sa akin, pero uh, sa one hundred percent, yung eighty percent is para sa kanila, sa mga anak ko, para sa kinabukasan nila, kung ano may pangangailangan nila, diba? Sa akin twenty percent lang. Brief nga hindi ako makabili. Pero motor, bumibili ako ng bumibili, pero binibenta ko rin po. Hindi siya pang sariling gamit. Pero ngayon may kaswap ako, pag nagustuhan ko to, baka hindi ko na to ibenta. Tapos i-stock ko muna sa akin for how many months, ganyan. Tapos pag nagustuhan ko na talaga, ay hindi ko na siya di-dispatch. Mag-iipon ako ng panibago pang paikot ko ulit sa buy and sell ko ng motor. Pangatlong palit ko na to ng motor, ah, ano, una, nabenta ko yung kay Bayaw, Raider, sumunod yung Rouser, tapos ito yung si Black Widow na tinatawag, Motorstar one fifty. Tapos itong darating na sports bike, ah, i-reveal ko mamaya, sports bike lang siya, ayan, para makita nyo. Okay? Kita-kits na lang sa may Arca South. Sana maging smooth ang deal namin at eh, walang maging problema. At maganda ang mga kondisyon ng motor. Ito sa akin, nakikita naman umaandar. Sabi niya may maingay daw makina. Pinakasinen ko sa kanya yung makina ng dalawa kong kapatid. Yung bayo ko tsaka yung kapatid ko, Mio and then yung Beat. Sabi ko halos parehas lang boss. Wala akong maririnig na mga ano. Kasi siguro depende na lang din sa brand. Sabi ko kasi yung sa kapatid ko eh, mabuo yung tunog ng kanya. Depende rin sa tambutso siguro. Kaya medyo makalansing. Or meron ding, depende talaga sa brand ng makina. Kasi Motorstar sa Yamaha, Yamaha sa Honda, di ba? Kaya, di ba? Doon pa lang alam na natin eh. Iba pa rin talaga yung talagang branded. Eh, hindi naman natin minamalit ang Motorstar, pero mot, uh, iba pa rin talaga Yamaha at saka Honda. Kaya see you later sa may Arca South. Sana maging good deal ang ating goods na transaction. Okay. Bye!
Yan, nandito na tayo sa Landers kung saan is doon ang pick up ang ano natin, meet up pala, pick up. <laughs> Hindi naman tayo naglalalamove. Dito sa Landers sa may ano, Arca South. Nantay lang natin yung kausap natin para ano, sana eh sinabi ko naman yung issue sa kanya, nasa kanya na yun kung kukunin niya o hindi. Nasa akin din naman kung kukunin ko yung sa kanya o hindi, di ba? Ganun lang yan mga boss eh. <laughs> Kung hindi magka-okay, edi okay, goods lang din, di ba? Antayin na lang natin siya. Let's go.
Kaya kung driver nila, ay alis kami ng alas tres trenta ng itong araw na to. Marunong ka rin mag-ano ng mga karburador, maglinis-linis. Maganda rin kasi, at saka ako para sa akin, gusto ko karburador is F I. Para sa akin, kasi F I, hindi tayo pwede tayo tayo lang gumawa. Ano? Talagang papagawa mo talaga sa marunong. Oo. Ano pinahit dito bago? Sana yung pang paparehistro ko, ginagamit ko kasi panlalamove yung pag wala akong ginagawa. Ay, ito pa yung ano niya, yung latest niya na ano, na tawag dito, si ano, O R. Bayambang, ano, doon din talaga yun, no? Pa-check mo na lang para sure. Para, kasi, kasi nga may nabili ako, ano na yun, nakatawag dito, S C ko. Sabi niya, boss, okay na yan. Tapos, hindi ko pina-check. Sabi niya kasi okay na. Tinakbo ko ng tinakbo. Doon pala, problema. Pero tao, tao siya. Eh. Tao yung pinagpilak ko na ano siya, galing sa kasa. Tapos pagbukas ko, may pinalitan ng pyesa loob na. Hindi naman sinabi. Sana sinabi niyo, pa-check ko muna bago ko biyahe. Sinabi ko kung sino yung babiyahe ko. Bago ko, bago ko kunin sa inyo. Yung maging ano kayo. Pag di mo sinabi, pa-check niyo muna, boss, ganyan. Ako basta sinigurado ko, bago change oil, balik-balik ng belt. Tapos yung bola, pinag-pinapaulit na niya. Sinip-saving niya, di ba? Napatunayan na ng tuyo. Tapos eh, yung nga lang dun sa ano niya, yung medyo delay. Parang nahihirapan umatak yung ano niya, yung, yung ano niya, yung carburetor. Siguro kailangan linisin. Carb time naman siya eh. So may drive test mo muna, boss, para pakiramdaman mo, pakiramdaman mo muna. Hindi ka naman umikot muna.
U-turn mo lang doon, tapos balik pala. Nararamdaman mo yung medyo delay niya na hatak, biritin mo lang para madagdagan. Pero, ayan. Ito na yung isa na kaswap natin. May S A na rin na S C na project. Ayan siya. Kulay black din. Sana magkagustuhan kami. Sabi ko naman sa kanya, ipacheck niya yung makina. Ipacheck niya yung muna bago niya ibiyahe. Ito yung kapalitan natin. two hundred c c na Rusi. Ayan. Sana magkaigi. Diba? Ito pakiramdaman niya muna, i-test ride niya. Kasi sinabi ko sa kanya na medyo delay yung takbo niya. Ito yung sa kanya, medyo okay naman. Bago niya siguraduhin kasi ayaw rin naman na mapahiya ako sa kanya, di ba? At siya rin sa akin. Ganun lang naman yung mga boss. Dito na yung mga papel niya. Nandun na rin sa kanya yung mga papel ko. Ayan, original yung C R. Papasok pa sa, ano bang plate number? Plate number ending by seven. July. July pa siya mapapasok. Nasa kanya na yan kung gusto niyo talaga. Goods, pag hindi, okay lang din. Diba? Ganun lang naman yung mga boss eh. <laughs> Para ano, walang sama ng loob. Ayan na yung motor natin ngayon. Yan, ang pogi na, di ba? Te-test drive na natin siya.
Yun. Dinadrive na natin yung ating bagong karga na motor. Nabuhat. Uh, kinuha natin dito sa ating kausap. Yan, ng two hundred c c. Wala nang gas. Kailangan na magpagas. <laughs> Okay, tignan natin ang takbo nito sa ano, C five. Kanya-kanya kami ng tinginan sa problema ng mga motor namin. <laughs> Diba? Ganun lang yun eh. Tayo sa C five, nasusubukan na natin ang lakas nito. Pauwi na tayo. Tignan natin yung lakas nitong ating bagong kuhang motor. Sinwap natin to sa motor start natin. Rusi two hundred c c.
Okay, let's go. Loko. <laughs> Ito yung kauna-unahan kong ano, sports bike. Pinakamurang sports bike na mabibili mo sa market. Rusi. Kakalaga lang yata ito ng sixty thousand sa cash. Siyempre, pinapangarap din natin magkaroon ng ano, big bike. Eh, dito muna tayo mag-start sa gantong bike. Starting na natin to, at least meron na tayong panimula, di ba? Ano na natin, gamayin na natin kasi papunta na tayo dun eh. Yes sir! Suabe, sarap. Sub-sub siya oh. <laughs> Sub-sub. Ay, sarap sa pakiramdam. Pero kakapain pa natin kasi hindi pa natin alam yung mga issues na ito. Baka mamaya may mga hidden issue. Kakapain pa natin, syempre, di ba? Para ano natin, magamay natin. At least hindi naman siya paso. Sa July pa siya mapapaso. Ang ano ka lang, kailangan ko ng ano, ng silencer dun sa ano na ito, tambutso. Maingay masyado eh. <laughs> Mapagalitan tayo na ito. <laughs> Pag may nakakita na naman, di ba na naman yung dalawang motor? <laughs> First, yung una ko is yung Rouser one three five. Tapos sinundan ng Motorstar. Tapos sinuot natin dito. <laughs> Sabi ko, pag nakakakuha ko talaga, parang ano na yun eh, nakaano na yun eh, planado na, nakaplanado na siya. Sabi ko, marami kasi ako nakikita sa Facebook group ng mga big bike na naghahanap sila ng scooter. Kumbaga nagsawa na sila sa, sa may clutch. O, kaya ngayon ito naman yung, kaya naghanap ako ng scooter na mabibili na pwede kong ipang swap or sakasakali ibenta ng magandang presyo tapos ibibili ko ng ganito, di ba? Ganun lang. Kaya sa nakaswap ko, sana wala kang maibigay na problema dito. At saka ganun din ako sa'yo. Kasi sinabi ko naman lahat ng problema ng motor ko. Ikaw, yun lang naman ang sinabi mo sa akin. Siguro may lalabas at lalabas pa rin. Ah, sana kayanin. Pero wala naman siyang tagas at yung papel niya okay naman. Goods naman. Kaya goods na goods din. Sana ano lang, walang lumabas na malalaking problema talaga. Pero as of now, ang ganda manakbo. Wala lang ako side mirror. <laughs> Ang ingay na tambucho.
Grabe, ang ingay. Tapos mamaya alis kami, pupunta kami ng Bayambang, may iwan to sa bahay ng ganito na ilang araw. <laughs> Natutuwa lang ako guys, sobrang natutuwa lang ako dahil sa mga ginagawa ko. Unti-unti ko na a-achieve yung mga gusto ko. Kasi matagal ko na gusto magkaroon ng sports bike. Nagpalagay pa nga ako sa una ko motor ng Yamaha S A ng flarings para mas magandang tignan yung bike ko, yung motor ko. Eh ngayon, eh naibenta natin kasi dahil na marami na siyang problema, binenta ko na. Eh, eh ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon, pinalad tayo, tapos yung blessing natin is medyo nagtuloy-tuloy. Kahit na marami tayong gastusin sa buhay, hindi tayo pinababayaan ng Diyos, di ba? Yun ang pagpapasalamat natin eh. Ang ma-vibrate siya, nararamdaman ko, vibrate niya. Tapos talaga nakasubsob ka talaga, oh. Angas. Tapos wala akong side mirror. <laughs> Patay ako na ito. Kailangan makabila ko na maayos sa side mirror para dito. Kasi mabuti na rin kasi lingon ako ng lingon, wala akong makitang side mirror. Diba? Oh. Kaya kita-kits na lang sa bahay guys. Natutuwa lang ako. Salamat Lord. Thank you. Thank you Lord. Walang humpay na pagpapala. Basta sundin lang natin siya at gawin natin ang kanyang mga nais sa ating buhay. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Salamat Lord. Thank you. Sobra. Sobra, sobra. Thank you. Yan, nasa libis na tayo. Gamit ang ating bagong uwing motor. Bagong luma. Gagamayin pa natin siya, siyempre. Ang ganda ng tunog. Ito naman ang ating pagkakaabalahan gawin. <laughs> Oh, sarap. Kian, may pabobombahan ka na sa akin, Kian. <laughs> Bomba! Oh, di ka na makikibomba sa iba, boy. Kaso malakas sa gasto, boy. <laughs> Malapit na tayo sa bahay.
Ayan, paliko na tayo. Dala natin itong bago natin kuwang motor. Titignan lang natin magiging reaction nila. <laughs> Ang sarap niya sa pakiramdam. Pero ito na naman yung pakiramdam ko dati na naiipit yung aking harap dito sa tangke. Kaya gano'n na naman ngayon. Kasi more on scooter na talaga ngayon. Panahon na ng scooter ngayon. Bomba! May nagre-request na ng bomba. <laughs> Ayun ang mga bata po. Bomba. <laughs> May nagre-request na ng bomba. Ang ganda kasi ng tunog talaga niya. Ang ingay nga lang. Kaya dito na ako sa bahay. <laughs> Nandito na ako sa bahay. Okay. Ayan. Okay, hanggang dito na lang. Ito na yung ating motor. Ayan. Kikita nyo naman, di ba, guys? Okay, hanggang dito na lang mga guys. Mga boss, maraming maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe. Susubukan pa natin ito sa malalayong biyahe. Samahan niyo ako sa mga susunod pang biyahe. Salamat, maraming maraming salamat. Higit lahat, higit sa lahat sa ating Panginoon. Goodbye and God bless you all. Peace out. It's Daddie Chard.